Oh, mga kapatid, makulimlim na umaga sa atin lahat. Ito na naman ako, kakain. Ito si Tango. <laughs> Nangangalabit. Hindi pa nag-uumpisa. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo. Hindi pa nag-uumpisa, mga kapatid. Ayan, nangangalabit na yung tanggol na yan. Oh. Oh, ito. Mag-ulam tayo ng ito, as usual. Ano na naman, karahay, mga kapatid. Ito, karahay. Oh, Shanghai. Oh, Shanghai na baboy, mga kapatid. Fresh na, ano, na fresh na repolyo. Oh, kangkong na naman na fresh, mga kapatid. Oh, kamatis. May cucumber na naman tayo. Oh, so, may ano tayo, mga kapatid. Yay! Mangga. May ice tayo. And then may ano. Yay! Mag-start na, Anggol. Kasi mo ng kangkong. Mag-start na tayong kakain. Oh my goodness. Wait lang. Yung wala pa akong sa... <laughs> Ayan si Bakokong, my love. Kakain na naman. Oh, hindi ka sa akin. Dikit na dikit ka na sa akin. Ano ka ba? Ano ba? Ang sarap, eh. Fairness. Malapit si Anggol. In fairness, mga kapatid, ito, binili ko sa bayan kahapon, isang rim. Shanghai, masarap nito pala. 1 to 20 ata, isang rim, o 120. Masarap. Ito, dalawang aso na naman nandito. Nasa ilalim sa ano. Tama. Masarap ng Shanghai. Ayun, ito. Ga. Sarap. Ang siyang, ano. Masarap. Ayun. Tama na. Ano kakain niyo? Na. Mga ko. Thank you sa mga viewers ko dyan. Thank you sa mga nanonood sa akin. Baka hindi ko na matuloy ito kasi nagloko-loko yun na naman yung ano ko kami. Thank you, thank you, mga kapatid. Baka hindi ko na ano, nangangalap na naman si Tanggol. Ito, nangangalapit na naman, nakakainis. Ito, ito na. Ayan mo. Ito na. Thank you sa mga viewers ko again. Sa mga ano ko, yung konti na lang. Loko-loko yung ano ko. Yung camera ko. Yan. Tamis. Mga. Ang sarap na.
Konti na lang natira, mga kapatid, hindi ko na makakain. Hindi na busog ako. Nag-juice ng juice ako kanina. Ito, kamatis. Hindi na makain ng kamatis. Repolyo, konti na lang. Kangkong, konti na lang ito. Saka yung Shanghai, konti na lang, marami yung kanina. At saka ito. Konti na lang. Thank you, thank you ng marami, mga kapatid, sa mga support ko, mga viewers ko, mga nag-like, nag-share ng videos ko, mga star sender ko. Paulit-ulit kong sinasabi ko, thank you ng marami, mga kapatid, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Itang ko, itang ko. <laughs> Okay na, okay na.